Good morning guys! Ngayong umaga, papakainin natin yung ating uh, pares na gapi, yung ating binibreed. Papakainin natin sila. Ayan guys, binubudburan natin sila. Yung nakikita nyo. Ayan. Yung maliit na yun, yung lumulubog na maliliit na pino. Ayan, tinatawag na P O one. Hindi siya yung pulis ha, ranggo. Ah, yung pakain sa ano, mga goldfish na maliliit. Tsaka sa mga inakay, ah, inakay. Yung mga fingerlings na mga maliliit na klase ng isda. Yan ang pinapakain. Sa crayfish, yan din yung pinapakain sa mga anak ng crayfish. So, konti-konti lang ang lagay niya. At saka ang pakain sa mga isda, kahit anong klase ng goldfish, once a day lang. Yung tama makonsume lang nila. Kasi pagka ano yan, namamatayan sila pag na-overfeeding din. So, ayan, binigay natin na yan. Buong araw na nila yung kakainin. So, ayan, tingnan ko napapansin nyo. Ayan, kung napapansin nyo yung size nung, ayan o, nung tiyan nung nanay, yung nasa baba, yung mas pino ang da, ang ano, yun, ayan. Ay, yung mas maliit ang pagka, ano, ng buntot, ayan ang babae. Yung mas malalapad, yan ang mga lalaki ng fantail guppy. So, ayan, tingnan nyo, malaki na yung tiyan niya. So, mga ilang ano yan, pag ano yan eh, siguro mga isang linggo o wala pa, baka pag ano yan, mga anak na uli. At pagka ganun, pagka ano, ah, iwalay na uli natin yung mga ano para makalaki yung mga anak. Pagka medyo malaki na siya, sasama natin doon sa mga unang batch ng initlog niya nung time na nabili ko siya. So pag ano, meron mo ako binibili yung ibang kulay nila na ano, gapi. Ay, kaso wala pa tayong budget. Baka pag nagkaroon na, maka-order tayo ng trio. Trio tawag dun sa ano nila na dalawang babae, isang lalaki. Pagka binili mo na pambreed na.
Kasi mas maganda yan pagka marami, tsaka iba-iba yung mga kulay. Nakakatuwa sila tingnan pag marami na. So ayan. Ah, sana tong week na to manganak na uli or kahit next week, para pagka ano eh may breed kaagad natin sila. Na pahinga muna natin, tapos pag ano breed ulit natin para mas mabilis yung dumami. So ayan, dyan lang sila. Ayan, wala yung oxygen kasi pag ano yan, mabubuhay naman sila. Gaya nung naandun sa balko ng ate ko kung na ano nyo doon sa isa nating video. Wala sila kahit na anong aerator, basta ganyan lang sila. Meron sila aquatic plants. Tapos tama lang yung ano no ano. Tapos yung tubig nila, hanggat malinaw pa sa manis, hindi, hindi basta pinapalitan. Pag ano, dagdag lang ako ng dagdag ng tubig. Kung makikita niyo yung line ng tubig natin, yung ginawa ganyan, tapos nabawasan. Pag ano, dinadagdagan ko lang sila. Kinukuha natin sila doon sa stock natin ng tubig ulan. Pero kasi mabumbaba na siya, pag ano, sinasamahan ko na ng tubig na galing mismo sa gripo para makasingaw na rin yung ano ng chlorine. At the same time, ayun, marami na yung stock natin na pang dagdag sa tubig no sa alaga natin na crayfish at saka ng ano, mga guppies. So ayan, pabayaan na lang muna natin silang kumain. Pagka ano, update ko ulit kayo sa kanila. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching.